Noong araw ay may ginawang pag-aaral si Doctor Nick Stinnett tungkol sa pagpapatibay ng pamilya. Meron silang anim na katangian ng isang matibay na pamilya na napag-aralan nila. Sabi nila, ay ang pinakaimportanteng katangian na nagpapatibay sa pamilya ay ang appreciation o pagpapahalaga sa mga nagawa ng family members at pagpapahalaga sa kanila kung sino sila bilang kabahagi ng pamilya. Tapos sa isang pag-aaral din ay pinag-aralan nila ang epekto ng pag-appreciate at papuri sa bawat isa ng mga magkakasama sa trabaho. Sabi nila na ang ratio daw dapat ng praise to criticism ay four is to one. Apat na papuri at isang kritisismo bago sila ma-encourage na magtrabaho sa isang company. At kung mas marami ang criticism naman, ay makakapagpababa naman ito ng moral ng isang manggagawa. Grabe, na-realize ko na para sa akin itong message na ito kasi ako ay kulang din sa appreciation at mas madalas ay nauuna yung pagpuna ko sa mga mali sa aming opisina. At nakakagulat ang pag-aaral na ito na nagsasabi na kung gusto nating magkaroon ng matatag na pamilya at pagsasamahan sa trabaho o kahit anong organisasyon, ay kailangan nating praktisin ng appreciation, praises at pagpapasalamat ng mas marami kaysa sa pag-criticize o pag-correct. Sa halip na mag-criticize ng iba, ay tingin ka na lang sa iyong sarili at magpasalamat sa Diyos. Ano ibig ko sabihin? Meron isang hari na nababahala sa ugali ng kanyang royal court. Hindi kasi marunong magpasalamat ang mga taong ito. Isang araw ay naghanda siya ng malaking piging at inimbitahan niya yung mga royal family na ito. Maya-maya pa ay may pumasok na pulubi at biglang umupo sa kanilang lamesa at kumain ng kumain ng pagkain nila at pagkatapos niya mabusog ay biglang umalis ng wala man lang sinabi o hindi man lang nagpasalamat. Galit na galit yung mga bisita sa pulubi at humingi sila ng permiso sa hari na ipatugis ito at putol-putulin ang mga bahagi ng katawan nito hanggang mamatay dahil hindi man lang daw nagpasalamat. Then sabi ng hari na isang beses lang ginawa ng taong yan ang hindi pagpapasalamat sa hari na tao lamang. Pero kayo, tatlong beses sa isang araw nyo ginagawa ang hindi pagpapasalamat sa Diyos. Kakain kayo sa hapagkainan hanggang mabusog, tapos aalis kayo nang hindi man lang nyo kinikilala ang Diyos at nagpapasalamat sa Kanya. Kaibigan, sa halip na mag-criticize ka ng iba, ay tignan mo yung sarili mo. Kung ano yung ginawa ng Diyos sa buhay mo, anong provision ang binigay niya sa iyo, anong mga kasalanan na pinatawad niya sa iyo, anong mga talent at abilidad na binigay niya sa iyo. Kaibigan, humingi ka ng kapatawaran sa Diyos kung hindi mo ito na-appreciate at magpasalamat ka dahil minahal ka pa din niya ng walang kondisyon.
Lord, kahit marami akong hindi gusto sa aking asawa, ay salamat po dahil binigyan niyo ako ng asawa na mamahalin ko gaya ng pagmamahal na binigay mo sa akin. Lord, salamat po sa aking asawa na pag-uwi ng bahay ay mas inuuna ang T V at cellphone kaysa sa amin ng mga anak niya. At least, kasama pa rin namin siya. Lord, yung aking anak na palaging nagrereklamo sa mga inuutos ko sa kanya, ay salamat pa din kasi nasa bahay lang siya at hindi nalulong sa droga at barkada. May isang anak na laging nagkikriticize sa kanyang tatay kasi nga nakatapos siya ng college at nakapasa sa C P A exam. Ang tatay niya ay naging immigrant sa U S at nagkaroon ng maliit na negosyo dito. At yun namang bata, dala ng kanyang mga na-achieve, ay buong yabang niyang nilait ang kanyang tatay sa pamamaraan nito ng bookkeeping. Sabi niya, Tatay, hindi mo alam kung magkanong kinikita mo. Itong account receivable mo ay narito sa drawer at ang iyong mga resibo ay narito din kasama ang mga pera na natanggap mo. Halo-halo sila at wala kang idea kung magkano ang kinita mo. Alam mo, sabi ng tatay, anak, nung ako'y pumunta sa bansa na ito, ay wala akong pag-aari kung hindi isang pantalon. Ngayon, ang kapatid mo ay doktor na. Ang iyong kapatid na babae ay isa ng teacher at ikaw ay C P A. Yung bahay natin, sarili na natin. May kotse tayo at merong konting negosyo. Now, add mo lahat ng mga iyan at ibawas mo ang pantalon at ang lahat ng matitira ay profit. Alam mo, na-realize ko, nung sinilang tayo sa mundong ito, wala naman tayong dala. Kaya ganun din ang gawin natin. I-add natin lahat ng meron tayo ngayon at ang lahat ng iyan ay profit na bigay ng Diyos sa iyo. Kaya kaibigan, kulang ang salita natin at paglilingkod sa Diyos para ipakita sa Kanya ang ating pasasalamat. Kaya ngayon ay simulan na natin magpasalamat sa Diyos. Paano natin ito gagawin? Sa pamamagitan ng pagpapakita din ng pagpapasalamat sa mga taong dinadala ng Diyos sa ating buhay. Mamaya, pagtapos ng mensahe, sabihin mo sa iyong asawa na, salamat at ako ang iyong pinakasalan. Sabihin mo din sa iyong anak, salamat anak at ibinigay ka ng Diyos sa akin. Sabihin mo din sa katrabaho mo, sabihin mo, salamat at ikaw ang naging kasama ko sa trabaho. Napakalaki ng tulong mo sa kumpanyang ito. Kung kasama mo siya sa ministry, ay sabihin mo, salamat at ikaw ang aking nakasama. Salamat sa iyong katapatan. Sabi ni Rick Warren ay to appreciate means to raise value. Kapag nag-appreciate ka ng isang tao ay tinataas mo yung kanyang value o halaga o importansya. Parang sinasabi mo sa kanya na, Importante ka, hindi ka useless. At yun ang magbibigay sa kanya ng encouragement at pagtaas ng self-worth. Kaya kaibigan, simulan mo magpasalamat sa mga taong nasa circle of influence mo. Gamitin mo ang iyong sarili para maging instrumento ng kalakasan ng ibang tao. Salamat kaibigan, kung hindi dahil sa encouragement mo sa akin, ay baka sumuko na ako sa buhay. Salamat kapatid, dahil sa affirmation mo ay nagkaroon ako ng lakas ng loob na gamitin ang aking talent para sa Diyos. Narealize ko sa akin personally ay ang hirap ko maghanap ng positive na masasabi ko sa mga tao. Kasi sanay ako makita ang mali. Mas matalas ang mata ko sa pagtingin ng mali. Kaya sabi ko, paano ko ito gagawin, Lord? Then pinarealize sa akin ng Diyos na nagtatry lang pala ako at hindi ako nagtitraining. Kailangan ko pala maging intentional at pagsumikapan na baguhin ang takbo ng pag-iisip ko. Na araw-araw paggising ko ay mag-isip na ako ng i-appreciate ko sa aking asawa, anak, mga katrabaho at kasama sa ministry. Nung isang araw ay tinanong ko yung aking mga anak kung anong na-appreciate nila sa bawat isa. Sabi ni Kokoy sa aking anak na si Gogoy, Gogoy is always trying his best to accomplish things. When he makes mistakes, he will always try to correct it. Then, alam mo, sabi naman ni Gogoy, Kokoy is a great brother. He always fix my <laughs> mistakes. Grabe, narealize ko na nakakatulong sa harmony at pagmamahalan ng aming pamilya ang pagsasabi ng mas maraming encouragement kaysa negative comments. At hindi ito possible kung hindi kami magiging intentional na practicein ito. Kaya tandaan natin ito, kapag ang training mo sa iyong mata ay maghanap ng mali, ay ang makikita mo talaga ay mali. Pero kung ang training mo sa iyong mata ay maghanap ng kabutihan ng isang tao, ay yun na makikita mo. Kapag ang hinahanap mo din ay mga ipagpapasalamat mo sa Diyos, ay mawawalan ka na ng time para mag-worry, magreklamo, mamuhay sa takot, magalit at ma-frustrate.
Have you ever been the face, been the object of someone's hate? Like you stood all alone, have you ever felt this way? Have you ever been betrayed, labeled words you just can't say? Suffered silently, wanting to be erased. There's a reason to believe again when faith is nowhere to be found.